Umaga pa nga lang ay nagising na kami sa ingay ng mga manok. At agad na nga bumangon si Yubo at si Ninong para tingnan kung ano ang nangyayari sa labas. And thanks God, okay lang naman yung mga manok. Pakiramdam ko nagpapapansin lamang sila para pakainin na. Umagang umaga ay gutom na agad.
At dahil mainit na ang kaping iniinit ni Ninong, ayan, nag-almusal na tuloy siya.
Kita nyo, yung kope ko na yan, hindi yan ng kape. Kaping barako lang naman ang iniinom ng Ninong everyday.
At pinartneran nga ito ng tinapay na binili ko pa galing parang.
At dahil hindi pa ako bumabangon, si Yubo muna ang nagsaing ng aming pantanghalian. O diba nagsasaing na ng pantanghalian, umaga pa lang naman.
Ganyan talaga kasipag ang asawa ko kapag nasa bundok.
Pero ewan ko ba, iba talaga ang saya kapag nasa bundok kaming mag-asawa. Etong nakikita nyo sa aming kapaligiran, hindi amin yan, kay Ninong Boy talaga yan. Dito nga pala muna kami naninirahan habang hindi pa kami nakapagpapatayo ng aming kubo-kubuhan.
Kapag nasa bundok kami ay kaaga naming nakakatulog at kaaga din namin gumigising. Pag nasa nayon kasi kami ay anong oras na kami nakakatulog at late na din kaming gumigising. Ay ewan ko ba, pero iba talaga ang lukso ng aking puso at damdamin kapag ako'y nasa kabundukan.
Ay,
Ay baka mamaya kapatid ako ni Tarzan. Ay naku, papakaramdam ko ampon nyo lang ako. Siguro napulot nyo lang ako sa gilid ng daan, no? <laughs> May ganon. Iyang halamang nakikita nyo ay walang iba kundi sayote. Malawak pa itong taniman ng Ninong Boy kaya nakakatuwa ding pagmasdan lalo na't nasa tabi lang ng kubo nila. Today is anihan day kaya naisipan kong kumuha ng video at makapag-vlog ng very very light.
kaya
Kaya po sa mga hindi pa ako ipina-follow dyan, i-follow nyo na po ako dito sa aking page na ito. Sa mga nagtatanong o nagtataka bakit hindi amin ang tanim na i-flex ko, kasi po ang aming tanim ay very very light pa po ang bunga.
to.
Kaya ayun, dito po muna ako sa ibang taniman nagbibideo. Doon po kasi sa aming tanim nakakakuha ako doon ng isang balot, dalawang balot at pinakamarami na po ang tatlong balot.
Yo. Kaya
Kaya po dito ako natutuwang mag-video dahil dito kay Ninong ay daan-daang balot o kilo ang kanyang naan. Ang napakapoging lalaki naman sa inyong harapan ay walang iba kundi ang aking mister na si Yubo.
ani.
Shoutout sa iyo, Yubo. Huwag pong malito, Philip po ang pangalan niya at hindi Yubo.
Wag.
Yubo lang po ang call sign namin. Ewan ko baga, ako'y nalilito na rin.
Yubo nga pala ang napili kong call sign kasi yun ang mas madali at yun ang paborito kong call sign dati kasi mahilig akong manood ng Korean novela. O diba? Yubo. At ayun na nga, makabalik na nga sa usapang sayote, mananayote na naman ako at ako nga pala tumulong na dito kay Layubo kasi marami-rami pa kanilang pitasin.
Legit na legit nga talaga ang kasabihan na kapag may itinanim, meron ding aanihin. Kaya para sa mga nagmamaliit sa mga farmers dyan, ay talaga namang wag na kayong bibili ng mga kahit anong gulay at sa farmers talaga yan ang gagaling.
Kaya
Kasi nga di ba real talk talaga kapag mga farmers minamaliit talaga ng iba, lalo na yung may mga pera or minsan yung mga bagong henerasyon ngayon ayaw nang mag-farming, gusto na sa kalabasan or sa Kamaynilaan magpunta.
kasi pero kung titingnan mo, marami pa rin mga taga-kalabasan ang pumupunta o bumabalik dito sa probinsya kung saan sila nanggaling o saan sila pinanganak. Kasi nga naman, nature is life.
Kasi
Ang pagkagusto natin sa kalabasan ay talaga namang saglit na saglit laang yun. Mas gusto talaga natin sa probinsya for a lifetime na.
hindi naman talaga ako pinapatulong mamitas kasi ewan ko ba, nag-insist talaga ako kasi gustong gusto ko talagang namimitas ng ganito.
Five years na akong nakatira dito sa probinsya pero ewan ko baga naaamis pa rin ako hanggang ngayon. Kasi nga naman sa tinagal-tagal ngayon lang ako nakakita ng maraming maraming sayoteng gaya nito. Kaya heto, tumulong talaga ako ng tumulong kahit nakukulitan na sa akin si Yubo. Kasi nga naman noon talaga Expect ko or akala ko ang sayote ay root crops, yung dun siya sa ilalim ng lupa tumutubo, pero hindi pala. Maling-mali pala talaga yung aking hinala at ang aking pagkakaalam.
At dahil nasa taas na nga ang ibang sayote, ayan si Ninong ay kumuha na talaga ng panungkit at sinungkit niya yung mga nasa taas na ibang sayote. Actually, mas maganda talaga ang tubo ng sayote kapag nasa taas, kaso naman pag hindi maabot or hindi makuha, pumapangit or nagiging magulang na yung ating sayote. Tumatanda po siya, yung tumitigas at maraming ugat-ugat.
At ganito nga lagi ang nagiging senaryo kapag namimitas o namumote ng sayote ang mga ninong. Si Yubo nga pala at ang mga anak ni Ninong ang katukatulong niya sa pamimitas ng mga ito.
Sa lawak nitong sayote ng Ninong ay umaabot sila ng tatlong araw sa pamimitas ng mga ito. Baka nga pala may malito itong video na ito ay nung nakaraan pa. Ngayon lang naman ako nakapag voice over kasi ngayon lang ako ginanahan, kaya ngayon ko lang din siya na i-upload. Ewan ko ba, siguro na-inspired na naman ako sa mga napapanood ko talaga sa Facebook, sa YouTube and sa TikTok kung saan-saan ko napapanood na may mga voice over, kaya sabi ko makapag voice over na nga rin. Kasi kung tutuusin nga naman talaga, ang dami ko pa talagang naka-line up na mga video na hindi ko pa na i-voice over. Yung iba nga nilalagyan ko na lang ng sound, sa katamaran ko talaga mag voice over. Kasi minsan talaga may mga pagkakataon na wala talagang napasok sa isip ko kahit ano talaga ang gawin ko, paulit-ulit na lang ako sa pagbo-voice over ko. Ay, ewan ko baga. Kaya minsan natatawa na lang ako sa sarili ko <laughs> kasi pakaramdam ko nagmumukha na akong tanga sa paulit-ulit at mayat maya nabubulol na naman ako sa pagbo-voice over. Kaya heto ngayon, thanks God, ginanahan na naman akong mag voice over. Kung nakikita nyo naman, ayan nga pala ay kaping barako. Yan nga talaga lagi ang iniinom ng mga ninong kasi ayaw nila ng twenty-five grams. Medyo sumasakit daw ang sikmura nila. Kabaliktaran naman sa akin kasi pag barako naman ang iniinom ko, ay sikmura ko naman talaga ang sumasakit. Ay ewan ko baga, magkakaiba talaga tayo ng taste. Ganun. Kung makikita nyo naman sa aking mga video ay marami talagang manok dahil dito talaga nilagay lahat ni Ninong ang kanyang mga manok. And for today naman, pagkatapos nilang manguha or mamitas, ayan, ay binubuhat na nga nila itong mga sayote papunta sa labas at doon naman ito gagayakin. At ang paggagayak nga naman dito sa amin ay nilalagay sa isang balot o sa isang plastic itong mga sayote and pagkatapos titimbangin ng sampung kilo, yun na po yun, per bundle po ang tawag nila doon. Kapag patanghali na nga ay inaabangan talaga namin dito si Kuya Puti na nagtsatsagang umahon dito sa bundok at sa kanya kami bumibili ng aming uulamin like mga isda, ganon, at minsan ay gulay. Pero kung makikita nyo ngayon ay hindi isda ang binili ng ninong kundi hipon, ay talaga namang nai-imagine nyo na baga kung ano ang luto or putahe ko nito. Kung nandun siguro kami sa nayon ay talaga namang buttered shrimp talaga ang ipuputahe ko nito, kaso nasa bundok kami at walang ibang mga bibiling ingredients kaya isisigang ko na laang ito. Kaya kahit papano blessful talaga kami kasi malapit na sa amin or abot kamay na namin ang mga pangangailangan namin dito sa bundok nang hindi nababa ng nayon. Ganito lang talaga kasaya at kasimple ang buhay namin dito sa bundok. Minsan talaga ay wala kaming choice kundi bumaba kasi minsan si Kuya Puti ay nauubusan ng isda at hindi kami nakakaabot. Kaya ayun, kailangan talaga namin bumaba at doon na lang bumili ng isda kung gugustuhin namin. Pero minsan gulay na lang ang inuulam namin pag may katamaran talagang bumaba sa nayon. Yung iba kapag sinabi nilang probinsya, maiisip nilang mahirap ang buhay, pero para sa akin naman, sipag at tiyaga lang po ang katumbas dyan. Talaga namang hindi ka magugutom dito sa probinsya. At ganito nga pala ang senaryo kapag nagbabandel o nagbabalot ng mga sayote. Nung kinunan ko nga pala itong video, ang sayote ay nagkakahalaga ng fifty pesos. Pag fifty pesos na po ang sayote dito sa amin ay jackpot na po yan sa aming mga farmers.
Kaso sad to say, ngayong nagbo-voice over ako ay bumaba na ang presyo ng sayote, kaya ayan, nakakalungkot lang.
And for today, ako nga pala ang nakatokang magluto nitong aming ulam dahil ako lang naman talaga ang wala pang ginagawa, kaya ako talaga ang dapat gumawa nito. At gaya nga ng sabi ko kanina, sinigang lang naman at wala nang iba pa ang magiging putahe ko for today's video. Ang pagluluto ko pala ng sinigang ay nakadepende talaga sa mga ingredients na meron kami dito sa bundok. Kasi pag nasa bundok, hindi talaga kumpleto ang nagiging ingredients namin. Depende na lang talaga kung available siya dito.
And first step ay pinuputulan ko ang bigote nitong aking mga hipon. Di ko alam kung anong tawag dyan, bigote o antena nila, hindi ko maintindihan. Kayo na lang po ang bahala kung anong tawag niyo diyan.
Paki-comment naman sa comment section kung ano ang tawag niyo doon. Habang hinahanda ko ang mga ingredients ng aking isisigang ay nagpakulo muna ako ng tubig para kahit papano ang aking oras ay hindi naman nasasayang. At nang mailagay ko na nga pala ang aking sinalang na tubig ay sinimulan ko ng balatan at hiwain itong aking mga ingredients, which is bawang at saka sibuyas. Binalatan ko at iniwa-hiwa ko laang. Dahil ito nga lang talagang available dito kaya ito na lang ang ginawa kong ingredients sa aking sinigang. Ewan ko talaga, may, medyo may hiwagaan kayo sa sinigang ko ngayon. At nang matapos ko na ngang hiwain itong sibuyas at saka bawang ay nilagay ko na ito sa aking tubig na hindi pa naman kumukulo. Ewan ko ba kung bakit, siguro mahina talaga ang aking apoy. At nilagay ko na rin yung asin at saka paminta. At tinakpan ko na nga ulit itong kaserola. At habang hinihintay kong kumulo itong aking tubig ay sinimulan ko namang gayatin itong aking kangkong. Pinilian ko talaga itong maigi para walang uod-uod.
Kangkong is my favorite gulay talaga kahit anong putahe pa yan. Ito nga palang tangkay ng kangkong ay ilalagay ko na sa pond na ginawa ng ninong. Wow, pond, English yun ha. Nilagay ko ito dito kasi inaakala ko tutubo ito, pero sad to say, ginawa itong pagkain ng mga kuhol. Marami kasing kuhol dyan kasi paborito talaga nila ang mga kuhol-kuhol. Sa mga nagtatanong kung anong kuhol ba yun, yun po ay golden kuhol. Yun din ang mga kuhol na makikita sa palayan. Sa Samar marami nun pero hindi kinakain, pero dito sa kanila ay talaga namang kinakain at sarap na sarap sila.
Kung makikita nyo nga pala itong talong na ginagayat ko, ito po ay hindi bili kundi ito ay bigay lamang. Ganun po dito sa amin pag may mga gulay-gulay talaga namang bigayan talaga din. Mapamahal, mapamura. Ganun kababait ang mga tao dito sa amin, talagang mapagbigay ng kahit anong gulay. Kaya sabi ko nga dito sa probinsya, kapag ikay masipag at matyaga, hindi ka talaga magugutom dito.
At pagkatapos ko ng gayatan itong talong ay hinugasan ko naman itong hipon na pagkatapos ko ng pinutulan ng mga bigo-bigote kung ano man yun.
Sa kabilang banda pala ay kumulo na itong tubig na aking kanina pang inaabangan. Ang bilis po ng pagluluto dito sa amin ay nakadepende po talaga sa aming panggatong. <laughs> Kaya dapat magandang panggatong o magandang quality, wow quality, na panggatong ang aming gagamitin para mas mabilis kaming makaluto.
This moment ay inilagay ko na nga pala itong aking hipon sa kumukulong tubig na iyan.
At this moment, kinakabahan na naman ako kasi pakaramdam ko mauubusan na naman ako ng sasabihin. Ayun nga pala, isinunod ko nang ilagay itong ating talong.
At papakuluan ko nga pala ito ng mga limang minuto. Medyo magalaw na nga pala itong aking pagkakabideo dito kasi wala po akong gamit na monopod kasi ang monopod ko ay hindi ko po nadala, kaya pasensya na po sa medyo maligalig o magalaw na aking video.
Kaya ang senaryong ito ay busy parehas ang aking mga kamay. Kaliwang kamay sa cellphone at kanang kamay naman dito sa paglalagay ng mga ingredients.
At pagkatapos medyo okay-okay na ang lahat ay nilagay ko na itong aking kangkong. Ito yung ating last na ingredients na aking ilalagay. Liban na lang kung matabangan ako at maglalagay ulit ako ng panibagong asin at panibagong paminta. Ganun. At dahil mabilis naman maluto itong aking kangkong ay pakukuluan ko lang muna ito sa loob ng tatlong minuto and after nun, ready to serve na.
And after three minutes ay luto na yung ating sinigang na hipon. Kahit hindi kompleto ng ingredients, okay lang, mukha naman siyang masarap. Oy, wag nyo nang pansinin yung kompleto ha. <laughs> Nabulo lang ako doon. And nang maluto ang sinigang ay nagsaing muna ako. And thanks God, pagkatapos ng mga nagtrabaho ay naabutan nilang luto na lahat ng aming pagkain. And this part of the video is kainan portion. Kain po tayo mga mawe.
Dami nga kanin, dalawa nga sinaing ko.